Ah, sige. Yan. Yan, isa pa. Yung isa kunin mo. Pinapaligpit ko siya, guys. Ah, doon. Dalhin doon. <laughs> Dinala sa taas. Eh, help mama. Ah, yung isa pa kunin mo doon. Lagay natin dito. Yan pa. O, kunin mo yan. Ligpit natin yung maglabas tayo. Yan mo na yan. Yun pa, oh. Kunin mo muna yung isa. Ay, huwag magsaksak-saksak. Ano yung, ano. Kunin mo yung isa, oh. Give mama. Isang unan. Eh. <laughs> May lagay natin doon. Hmm. Yan pa, oh. Ay, huwag yan. Ay, maano ka dyan. Huwag mong apakan. Be. Be, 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 be. Ito yun. Yung isa pa, oh. Yan ang isa. Dali. Oh, dalhin mo dito. Bilis. Oo, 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 oo. Sige na. Ay, be. Ba't wala na yung punda? Saan ang punda niyan? Be. Dali. Yan ang paborito niyang unan, guys. Si Spider-Man. <laughs> Paborito niya to na unan. Ah, Spider-Man. Yan na, guys. Tinamad na. <laughs> Pero mauutusan mo na yan siya magligpit ng unan. Thank you for watching. Bye.